Araw, this is Kababayan Baro PH para sa tunay na isyu ng bayan at ito po yung ating panibagong update. Magkasalungat nga po ang naging pahayag ni Abalos at itong si Marcos Jr. Dahil una, sinabi po ni Abalos na wala umanong kinalaman maski sino rito and this is purely a police operation. Sinasabi ni Abalos na 100% police operation daw po yung nangyari sa loob ng KOJC kung saan nakitaan po ng ilang paglabag ang mga kapulisan. May mga nag-i-spray pa, may mga nananakit, may mga nasaktan, at may mga nagurgur umano dahil sa stress na naidulot sa kanilang operation sa loob ng KOJC. At wala umanong utos galing kay Marcos Jr. Ngunit ngayon lang, mga kababayan natin, inamin po ni Marcos Jr. na siya pala ang nagbigay ng instruction diyan sa mga kapulisan, particularly po kay Torre. Direct ba yung kanyang pag-uutos o dumadaan kay Marvel or kay Abalos? Itong sabi ni Marcos. Ang instruction ko sa kanila, itong last time, sinabi ko, pagpasok natin, huwag na kayong aalis dyan hanggat makuha natin siya. Si Pastor Quiboloy ang kanyang tinutukoy, and that's exactly what they did. So yan daw po yung ginawa ni Torre at ng kanyang kapulisan. So malinaw lang po, mga kababayan, na sinubukang pagtakpan ni Abalos itong si Marcos Jr. sa kanyang ginawang aksyon. Dahil mukhang marami kasing karahasan, so nagagalit po ang sambayanang Pilipino. Kasi dito hindi naman usapin po ng miyembro ka ba ng KOJC o anong sektor ka man ng simbahan, ano po yung iyong paniniwala. Ang tinitingnan kasi natin, yung mga karahasan at ang kanilang hinahanap ay isang pastor na wala naman sa loob, mga kababayan natin. So ngayon, una dinideny, no? So ngayon inaamin ni Marcos Jr. na siya talaga ang may utos sa lahat na ginawa po ni Torre diyan sa loob ng Kingdom of Jesus Christ. Sumuko man si Pastor Quiboloy, pero ang pinapalabas pa rin nila na nahuli at nasukol daw. Pero kayo na po bahala, mga kababayan natin. Sinasabi na po ng taga KOJC at mismo yung taga Armed Forces of the Philippines, yung sundalo na rin, na sa kanila sumuko po itong si Pastor Quiboloy at hindi kay Torre. At kahit nung nag-announce na po itong si Abalos na nahuli niya raw si Pastor Quiboloy, si Torre hindi niya alam. Imagine mo, siya yung commander sa ground, pero hindi niya alam na sumuko na pala itong si Pastor Apollo Quiboloy. Ngayon ang sasabihin po nila na nandyan daw po sa loob. Pero ang katotohanan ay hindi pala sa loob At sa mga ilang araw kung saan hinahanap nila si Pastor Quiboloy ay wala pala dyan sa loob. May mga hukay-hukay pa sila, may heartbeat, heartbeat pa sila. <laughs> Mukhang kalukuhan, kagaguhan lang po yung heartbeat, heartbeat na yon, eh hindi naman totoo, mga kababayan po natin. At kita natin sa itsura ni Pastor Quiboloy na galing ito sa bundok, nangitim, medyo tumanda po yung kanyang pagmumukha. Na kung sa isang bunker po yan nanggaling, siguro kung titingnan po natin maputi, siguro halos walang dugo po yan dahil kung bunker, obviously walang araw, di po ba? Pero nangitim po ito, medyo tumanda yung kanyang pagmumukha at sinabi po, nanindigan ang kanyang mga legal counsel na hindi po nahuli, kundi sumuko po itong si Pastor Quiboloy. At ang gusto po natin dito ipaalam sa inyong lahat na ang lahat na nangyari po sa Kingdom of Jesus Christ ay ang may utos pala ay itong si Marcos Jr. Taliwas sa sinasabi po nitong si Abalos na wala daw po kinalaman itong si Marcos Jr. Okay? So yan na po yung ating update. Maraming salamat po sa inyong lahat. This is Kababayan Viral PH para sa tunay na isyu ng bayan. Mabuhay, mga kababayan natin. Thank you.